Ayun guys, oh, tignan nyo. Tignan nyo yun, oh. Uh, siya ay nakaramdam ng init sa katawan niya. So, naglublob siya mga guys, oh. Yan yung sinasabi ko sa inyo na kahit hindi ko na sila paliguan, yan, yung mga ganyang itsura guys. Tingnan nyo, kusa silang maliligo. So, ang mali ko dito, katulad na sinabi ko dati, uh, pag napabayaan kong nakabukas yun, yung kanilang gripo sa taas, aapaw. So, mababasa dito sa kanilang flooring. Yan, mababasa dyan. So, magdudumi na naman sila. Madudumihan na naman sila gawa ng basa nga. Ayan. Pero kung uh, may overflow yon yung kanilang pool, naka-level lang yung dami ng tubig. So, pag malinis na sila, pagkagaling nila sa pool, malinis na sila. So, dito sa kanilang flooring, hihiga-higa sila, hindi sila madudumihan. So, yon. Sa next uh, pag-aalaga ko ng baboy, yan, aayusin ko na ito bago ko kulungan uli. Pero ipapakita ko pa rin sa inyo kung paano kong uh, gawin yung aking kulungan. Dito guys, sa experience ko, makakatipid kayo ng oras dahil sa ang gagawin nyo na lang ay magpakain at linisin yung kanilang pool. Hindi nyo na sila kailangan na paliguan sa umaga, paliguan sa hapon, at hindi kayo mag-aalala kung mainit man ang panahon, at least meron silang tubig na pagliliguan. Oh, yon, hindi nyo na problemahin kung sila ay naiinitan. So yun guys, itong idea to nakita ko sa, alam kung alam niyo yung uh, babuyang walang amoy. Yan, diyan ako nag-umpisa. Uh, ginaya ko yung yung style. Dati, meron akong kulungan ng aking mga baboy ay ipa yung kanilang flooring. So yun nga, uh, mahirap maghanap ng ipa dito dahil may kumukuhang mga taga-baba. So wala nang natitira. Uh, kaya ang naisipan ko, sementohin ko na lang. Tapos pero naka uh, ano, naka-elevate yung yung flooring para yung tubig hindi maiipon dito sa kanilang sahig. So mapapanatiling tuyo ito. At saka yung pool, dapat naka-level lang talaga yung taas. Oh. Alam nyo guys, dito sa uh, ganitong style ng kulungan, uh, hindi ako kuan, hindi ako pagod.
So, uh, isingit ko na rin sa video ito dun sa mga uh, nagbabalak na mag-alaga ng baboy at hindi nila ma, uh, ma-manage yung oras, nag-aalala sila dun sa oras na sa bagay, kung isipin mo nga naman, matrabaho. Matrabaho ang uh, pag-aalaga ng baboy kasi halimbawa wala silang ganito, tulad nito, pool. Wala silang ganyan. Siyempre, yung kanilang dumi, magkakalat dito sa kulungan nila. Meron yung iba, hihiga-higaan ng mga baboy. So, ikaw naman, dahil sa ayaw mong uh, makita silang ganun kadumi, lilinisan mo ngayon sila. Pupusitsitan mo sila para maging malinis. So, yun, yung, yung senaryong yun, maggugugol ka ng maraming oras. Siguro uh, tatlong oras o dalawang oras. Yan. Depende yun sa lakas ng tubig na meron sa, sa inyong uh, lugar. So, paano kung mahirap? Mahirap ang tubig. Eh, iigib-igib ka lang. Oh, mahirap, di ba? Oh, yun. Yun ang uh, inisip ko noon, kaya ginaya ko itong ganitong design. Kasi, oh, papakainin ko sila ngayong umaga. Mamayang tanghali, bahala na sila. <laughs> Andyan na yung tubig na pagliliguan nila. Meron silang drinkers. Ayun. Ito, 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 ito. Ayan, drinkers yan. Oh. So, wala silang problema sa inumin. Wala silang problema sa pagliliguan, sa kanilang flooring. Pagkain lang ang problema nila. So, yun. Umaga at hapon naman ako nagbibigay sa kanila ng pagkain. Ayun. So, eto guys, mula nung nag-alaga ako, ganito na yung design ng kanilang kulungan. So, subok ko na. Subok ko na. Kahit mag-isa ko lang, uh, kaya ko. Kaya ko kahit ganito, ganito karami, mga guys. Kasi ma maleles yung trabaho. Oh, hindi, at saka isa pa dito, napakaganda mga guys. Hindi mo na kailangan ng tauhan. Kahit ikaw mismo, kailangan mo, uh, kaya mo na. Kaya mo nang i-manage yung ganitong uh, maliit na backyard farming. Ayan. Ngayon, uh, isa pa, Sa pagbababoy, para kung gusto mong kumita ng medyo malaki, ah, kailangan ikaw mismo yung magtatrabaho. Huwag mong iasa sa ibang tao. Ah, sa katotohanan nun, hindi ka kikita ng ganong kalaki sa ina-expect mo. Kasi yung kikitain mo, meron ka pang kahati, di ba? Mababawasan pa yung kita mo, ipapasweldo mo sa tao na kukunin mo para mag-alaga ng iyong babuyan. So yun guys, uh, itong ideyang to sa kulungan, kahit ikaw mismo, kaya mong trabahuhin to na hindi ka mahihirapan o hindi ka mapapagod. Eh, kasama yun sa trabaho, yung mapagod ka. Pero natural, natural yun. Kung gusto mong mabuhay, kailangan mong magpagod, di ba? Kailangan mong kumayod. So yun guys. Ah, uh, na-share ko lang dito sa mga nagbabalak na mag-alaga. Kaya nyo yan. Alam nyo, meron sa uh, dito sa YouTube, na kita ko rin dito. Siya isang babae. Babae, yun ang nag-aalaga guys ng uh, kanilang baboy. Marami siyang inaalagaan. Mag-isa niya. Mag-isa niya. Ayun guys, mag-isa niyang inaalagaan yung kanyang mga baboy. At uh, ganito rin yung design, pero ang kanyang flooring ay ipa. Ipa. So, sa ipa naman kasi, every four months, kailangan mo magpalit bago ka mag, magkarga uli ng baboy o biik. So, yun. Pero, kung ganitong flooring, uh, i-disinfect mo na lang sa next na uh, pag-aalaga mo. Bago mo lagyan ng biik, kailangan na disinfect itong kanilang kulungan. Yon. So yun guys, uh, na-share ko lang ito sa inyo. Simpleng idea at tips sa mga nagbabalak na magumpisa sa ganitong uh, negosyo. Alam nyo, ma may mga nagsasabi na wala daw kita sa pagbababoy. Uh, pero kung gusto mong kumita, uh, kailangan mo ng uh, determinasyon at saka uh, dedikasyon para sa pagbababoy na ito. Tiyaga, yan, at saka handa ka sa mga uh, darating na uh, problema. Ganon, problema. Katulad niya, may mga sakit. Handa ka. Handa ka sa kuan at uh, kung kailangan na gawin mo yung seguridad ng iyong alaga, gawin mo. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik. Oh, yon. Yan. Dito sa aking mga alaga, sa awa ng Diyos, wala namang uh, nagkasakit sa kanila. So, hinihintay ko na lang na maubos yung kanilang uh, pagkain na nandun sa bahay. At pag naubos yun, ayun, i-dispose ko na itong mga uh, alaga ko. So yun guys, hanggang dito lang itong video. Uh, na-share ko lang ito sa inyo sa mga nagbabalak na mag-umpisa sa pag-aalaga ng baboy. Naway makapagbigay ito ng simpleng idea sa inyo.
Ah, shoutout nga pala kay Sir Ses Noah Farm. Ah, maraming salamat sa inyong suporta, sir. Ah, mabuhay kayo at happy farming sa inyo.